Alright, no, time check mga idol, five forty-one. So subukan natin magbiyahe ngayon mga idol. Kasi medyo matagal na pa tayong hindi nakapagbiyahe sa Maxim mga idol. At ayan, sabi ng uba, sabi ng iba mga idol, bawal bawal pa din yung passenger. At saka may mga mga followers din ako na nag nag-send ng private message sa akin kung ano ba talaga ang totoo. So actually, wala talaga akong uh, masagot dyan. Kasi hindi po ako allowed na magsalita sa inyo or hindi po ako allowed na magsabi na okay ang passenger sa Maxim kasi pa- pati nga yung ano natin, yung admin, uh, hindi nga siya allowed mag ano mag magsagot sa mga katanungan nyo na bawal daw yung passenger or ano ba. Kasi may mga legal daw na ano na department na sila yung dapat sumagot. So ayun no, so bahala na. Basta ayang sa atin is pag ano yung pumasok sa apps, yun na. <laughs> Alright. So subukan natin ngayon magbiyahe off. Teka lang, may, may booking sa Naga. Uy, seventy-one. Uy, nako, sobrang layo. nine point nine kilometers to address. Medyo malayo yata itong mga idol. Ay, hindi talaga malayo yata. Mana talagang malayo lang talaga siya. So hindi natin pwede i-accept dito sa location natin, may apat. So itong apat na booking ito, two hundred seventeen, magano. Uy, nako. seven thousand yung C O D, trimming, five bucks, fifty kilos. Hmm. Grabe. Laki ng C O D, two hundred, ah, seven thousand. Ah. So sa mga bagong rider dyan, so shout out sa inyo ang lahat mga idol. Tsaka maraming salamat din no, sa mga bagong subscribers natin dito sa YouTube. So maraming salamat sa suporta nyo mga idol kasi, kasi malapit na po natin ma-reach yung five K subscribers mga idol. So sana makaabot tayo ng five K subscribers. So sa mga nag-comment sa akin no, sa mga private message, saka sa nag-comment sa YouTube. So maraming salamat mga idol. Ah, ngayon kakaumpisa lang natin, wala pa po tayong booking na nakuha. Ayan oh, katulad nito may nag-comment dito sa YouTube. Basahin natin. Hmm, bakit sa akin walang lumabas na ganyan? So ano nga tong tutorial na to? Hmm. So mamaya replyan natin to. Skip muna natin kasi nasa biyahe tayo.
Minglanilla five. Nako, sobrang layo ng mga booking. Marami sanang booking dito sa location natin. May five booking kaso malayo sa location natin. At saka yung D F niya is uh, fifty-three, thirty-nine, fifty-nine, forty-two. Hindi pwedeng i-accept natin to kasi lugi tayo sa gas. Tsaka malayo, malayo, malayo tayo sa pick up. Okay lang sana pag malapit tayo. Pero pag malayo, ay nako, wag natin tong i-accept. Marami pa naman mga rider doon na malapit siguro. Eh, to, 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 two point two, no, C O D, kumbati na to. Accept, accept, accept. Request natin. Sana, sana pumasok, pasok. <laughs> Ayan. So, Metro Sports Center, Lahug area, papunta ang booking. So, grabe tong apps na to mga idol. So, ito yung pinakaunang request natin. So, bali, siya po yung pinakaunang pumasok. So, chat natin. Good eves na yata, no? Good eves. Ma'am, sir. Hala, nako, kinancel. Sayang. two hundred plus ata to. Akala ko. Akala ko makuha na natin. Sayang. two hundred pa naman sana. So, idol, one small plastic ba? Na. Nako, grabe. Sayang talaga mga idol. Pinakaunang request na na-accept natin. Tsaka pinakaunang order na na-cancel. <laughs> Ay, nako. Sayang. Ayan, uh, the order was canceled. Immaculate Heart of Mary Parish, Minglanilla. Sayang, no? Okay na sana yung location niya is nasa two point two kilometers. Tapos two hundred yung D F. Pira na sana mga idol. Nako. Hayaan natin, baka may pumasok na iba na mas malaki pa. <laughs> Ganyan naman talaga mga idol, ah. Okay lang naman yung kinancel niya agad kasi sa kinancel niya na nandoon na tayo. Yun ang masakit, di ba? Kasi may iba mga client mga idol na mag-cancel sila nung nandoon na tayo, nung na-arrive na tayo sa kanilang pick-up location, di ba? Naka pa, ano, naka, naka, ano yun, naka, ano na, sobrang, sobrang sakit ng ulo yon. Naka, ano yun, nakawalang gana yung parang nasira yung araw natin pag ganyan, di ba? So mas okay na po yung kinancel niya na hindi pa pa tayo nakarating sa kanyang uh, pick up location, di ba? So okay lang, baka hindi tayo, baka hindi niya tayo nagustuhan. <laughs> Ayan, ito pa naman yung pinakaunang booking natin, oh. Hayaan na natin yan. Maghanap tayo ng ibang booking. Ito, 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 one eighty-two, one eighty-two. Ah, naku, malayo, malayo. three point eight kilometers. So medyo malayo siya.
So wag na, hayaan natin yan. May mga rider na malapit yun. So hintay lang tayo ng booking mga idol. So ganyan naman talaga. Ah. So yun, ito pala yung apps na ginagamit natin. Ibang apps din to kaysa original na apps. Sayang nung booking natin. <laughs> Ah.